Oh, group photo muna kayo. Ito yung mga dinalang hiwa-hiwalay. Sira-sira. Ayos na. Well, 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 ito ang dumating ngayong hapon sa FANtasticMan Repair Shop. Nakasako sa kabagbag na kung ano-anong hiwa-hiwalay na parts. Makabuo daw tayo, bilangan natin sa makina. Isa, dalawa, tatlo, apat. At hanapin na lang daw ang mga stand. Oh, group photo muna kayo. Ito yung mga dinalang hiwa-hiwalay. Sira-sira. Ayos na. Ito na yung lima na mga dinalang hiwa-hiwalay, sira-sira. One, Vintage Asahi. Two, Vintage Asahi, Hanabishi, ito, K D K, at yung Camel. Ayan, lahat sila gumagana na. Mm. Mm. Oh. Yan. Okay, swivel, swivel. Oh, ang sarap, grabe. Ganito pala pakiramdam ng limang electric fan na sabay-sabay. Oh, preskong presko. Oh, paano? De, FANtasticMan strikes again.